Alam niyo ito guys, ginawa ni Daddy. Ano siya, kuryente yan siya guys. Tapos, ito, gumagamit din ako niyan. I-on mo lang on at saka off. Yan, buti nabuhay na ating tanglad guys. Ayan oh. Ay ko, nahulog pati yung tanglad kong giyahak. Si Daddy papasok kasi kahapon lang sila declare na walang pasok. Eh ngayon, hindi naman nag-declare na walang pasok ang mga workers. Ang declare lang ang mga estudyante. Ala, malakas yung ulan, Daddy.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Good morning! Good morning guys! Good morning mga love. It's raining, raining talaga. <laughs> Nakapayong ako. Kuha tayo ng tanglad kasi mag tinola tayo mamaya. Ayun guys, oh. Nabasa kagad ako, grabe. Ayan, oh. Kasi ito na yung sinasabi nilang uulan. Kaya 2 days walang pasok ang mga bata. Kahapon at ngayon. Kuha tayo ng tanglad kasi magtinola tayo. Dahil maulan, magtinola tayo ng manok. Aray ko, namatay. <laughs> Nahulog ang aking payong. <laughs> Giyahak. Gamatoy mo yung payong good. Payong ni nami. Yan, buti nabuhay na ating tanglad guys. Ayan oh. Ay ko, nahulog pati yung tanglad kong giyahak. Ayan, tanglad po. Ay, ginoo ko. Kasingulan. Si Daddy papasok kasi kahapon lang sila declare na walang pasok. Eh ngayon, hindi naman nag-declare na walang pasok ang mga workers. Ang declare lang ang mga estudyante. Ala, malakas yung ulan, Daddy.
Breakfast tayo guys. Breakfast tayo mga lalab. Kape. Puri. Puri na ni Kuyos. Dapat yan lobo yan. Eh, kaso lang, ano na. Pagkahinahon mo kasi yan, mukuyos na siya ba? Kung ano yun? Basta ni Kuyos na siya guys. Pero dapat ano yung puri yung para siyang ano, umumbok. Pero pag tinanggal mo na yan sa pagkaluto, unti-unti na siyang, anong tawag doon? Basta nikuyos na siya. Then konting kanin, egg, at saka ham. Nagutom ako guys kasi kagabi, maaga akong nagising. Ay, sorry. <laughs> Maaga akong natulog. So, hindi masyado akong nakapag-dinner. So, ngayon gutom ako. Kain tayo guys. So, itong puri. Masarap kasi itong puri kasi pag kinain mo siya parang chewy. Kaso lang hindi siya pwede balagi kasi oil. Chewy siya. Matindi sa oil. Tapos, sa Indian, meron silang mga sauce nito. Pero maanghang, kaya ako, kinakain ko lang siya ng puro. Tapos meron akong ham at itlog. Partner ko na lang. Kain tayo. Si Rhea tulog pa, since wala silang pasok. Exam sana nila kaso lang maulan nga. Ang aking forever na mug, ilang taon na to. My God. Tagal na nito. Maliit pa sa Rhea. Ganito lang siya guys. Malaki ito. Pag binili mo malaki, as in malaki. Tapos unti-unti siyang magkuyos ba? Magtawag sa kuyos sa Tagalog eh. Okay. Kain muna ako guys, mamaya uli. Actually, pagkatapos nito, patayin ko yung ilaw. Kasi nandito ako sa sala. Kasi tulog pa si Ray. Then mamaya magluto tayo ng tinolang manok. Kasi sa maulan na panahon para may sabaw. Okay, mamaya ulit. Ito na guys ang ating tinolang manok. Chicken tinola. Ayan. Lagyan ko ng lettuce kasi walang malunggay. At saka sayote. So yun lang guys. Sa malamig na panahon, patay na natin. Luto na. Chicken tinola.
Hi guys, hi mga lalabs. Today is na stop na yung rain. 11 in the morning. Yan, maliwanag na. Wala nang ulan. Yan, meron tayong watermelon at saka sweet melon for today. Ito. Ay, yung tira ka ng umaga. Ah, shush, ang ball. Ah, shush, shush. Dito ang aking alaga. Lahat ng bilog ball. Kahit balloon ball. Wala na. Asan ang ball? Oh, shush, shush, shush. Hmm? Aray ko. Hi guys, hi mga lalabs. Panibagong araw na naman. Hapon na ngayon dito. Ayan, magtatapon ng basura ni Ray. And then after magtapon ng basura, diretso daw kami sa shop doon sa Dukan. Yan si Ray guys. Still cloudy, baby. Oh, look. Look, oh. Yeah. Gloomy pa rin guys kasi ewan ko, baka ulan pa rin. Yan yung tingnan yung sky, oh. Parang nakakatakot. Punta kami patapon ng basura. Tahimik ang kabahayan. It's Friday pala today. Friday weekend. Ore, bugat mo din eh. Yung basura namin mabigat. Medyo malayo-layo kasi yung tapunan namin ng basura as usual. Kahit kabilaan malayo eh. Tapos, yun na nga, gloomy ngayon. Tapos yung sabing ulan, nag-ulan nga, di ba? The other day. Pero buti na lang hindi masyadong malakas dito sa Muscat. Pero sa province area, malakas. Like Sur, malakas doon, malaki ang baha doon. Okay, malapit-lapit na kami sa basurahan. Medyo matagal akong hindi nag-video mga lalabs. Oh, ang ganda ng bukid guys. Tingnan niyo guys ha. One minute. Ganda ng ano, sky. Tingnan mo yung bukid, di ba maitim pa rin. Madilim pa rin. Nandun na si Rhea, nauna na. No? Yan. Kala nyo malapit na, malayo yan guys. Yun pa yan, lagpas pa ng ano, ng, tawag dito, Express Road, yung bundok na yan.
Hala, sige video. Bisag nagkalisod. Sumama sa akin magtapon ng basura kasi sabi ko bibili tayo ng ano, something sa tindahan. Sabi niya, okay. Nag-study yan eh kasi exam nila ngayon. Wait a minute. Ano? Baho? Pinatay mo na?
No.
Okay, papunta na kami sa tindahan. Dito kami, ito magandang bahay. Oh. Mayroon silang garden sa labas. Parang Pilipino din mga katulong dito. No? Ganda. Tapos meron silang ano diyan, oh. Good thing din nilagyan nila ng garden to kasi kung wala, maraming pa-parking dito sa spot na to. Ay, nasira na yung upuan, be. Oh, look, be. One is broken. One bar is broken. Here, meron pa rin upuan. Yan ay mahilig sa garden ito. May-ari ng bahay na ito. Yan, oh. Tingnan niyo yung sky, guys. Parang nag-aagawan yung ulan at saka ayaw uulan. Parang ganun. <laughs> Tatumbukin natin yung moss. Kasi nandun yung tindahan. Pag tingnan mo yung bahay nila dito, parang simple lang. Pero pasukin mo guys, ang ganda ng ano nila sa loob. Bahay nila sa loob. Ano, grabe naman ito oh. Pinabili ng tubig, ang bigat-bigat kaya niyan. Hindi ko kaya yan kayang buhatin. Oh. Pinabili siya ng tubig, ang bigat. Ayun ang ano, bukid. That side of the mountain. The mountain area. Look here. In the sky. Let me just capture that. Can you capture that?
Nandun na si Rhea. Kaya hindi na ako nakakapag-video guys, kakapag-vlog. Kasi teenager na talaga si Rhea. Ayaw nang sumali sa ano, camera, sa video-video. Ayaw na niya. Kaya para naman akong sira ulo. Ako na lang pag-isa sa ano, video ko. Kasama ko na lang si baby. <laughs> Ayaw nilang sumama sa video eh. Sa ano, paano na siya, conscious na siya. Gusto niya ano, maganda ba siya sa video, ano, ganun. At tingnan mo, ayaw humarap. Ito na tayo. Ito na tayo. Ito na tayo. We're here na.
ഒരു അര kilo കൊണ്ടുവരും.
Yan, nandito na kami sa loob ng tindahan. Dami ano. Binago nila itong mga lalabs. Dati hindi kaya, dati ito ano to, household items. Tapos kinuha na nila yung lahat. Dati ang ano talaga, yun lang. Yun yung lumang ano, store nila. Ngayon, nabaliktad yun ang ginawang parang storeroom. Tapos itong garments, tapos ano, yung mga school supplies, ginawa nilang pinaka-store. Did you buy the You want some ano? Ice cream? Ayan, marami silang ice cream dito. Here. You don't have Quanta, baby, no? Frozen. Ano also? Not too much, huh? So you don't have much money. Nandiyan ang mga school supplies nila, guys. That's all? Yeah. Yeah, this here. Yeah. Things for the house. Like that. Oh, meron silang Filipino products dito, guys, oh. Kunti lang naman. Suka. Kanton. Ayan. Ito na yung bago nila, ano guys, bagong pwesto. Ayan, store. Here.
Ito na binili namin, guys, oh. So, Oman chips, mayroong ice cream, then bread, Arabic bread. Yun lang, candy, snacks, snacks lang, pang snacks. Then, uwi na kami. Ayan, we're going home back, home back. <laughs> We're going home na, guys. Pagpabalik, you know, the wind is cold because the wind comes from Shati Beach. Pag pauwi na, malamig yung masasalubong namin hangin. Kanina pala sila, ano, Tita Love went on, ano, medical mission to have Ate Aging's eyes checkup.
Why?
It's free from, ano, embassy.
What is in her eyes?
She said she have headache now. And then doctor said, ano daw, she need to have 6 months, she need to wear eyeglass for 6 months to be corrected. Like a correction.
Reading glasses.
It's not a reading, it's just a correction glasses. Because if she don't wear it for 6 months, it will be, ano, she will have a permanent glass na. So yung grade will become high. The good thing for this camera is the video, because it doesn't move a lot. It's not shaky. Okay, let's go. Yan, no? Malakas ang hangin, guys. Ayan. Oh, nag-fly-fly yung hair namin. It is here. See, malakas hangin pabalik. So, kanina nga, may medical mission na pinuntahan sila Love Love. Ano, galing yan sa embassy. Tapos, kumuha sila ng isang hospital na sponsor. Tapos, nagpa-check up si Mika sa mata. Malapit lang sa amin yung hospital sa Burjeel Hospital.
Kasi hindi na kami pumunta, kami pamilya, kasi parang wala naman kami sadya doon dahil may mga appointment na kami ni Daddy sa government kasi. Medyo matagal nga lang pero naka-waiting na. So, dito na kami sa bahay mga lalabs. Okay. Ginagawa ni Daddy yung computer niya. Kasi bigla na lang nagsha-shutdown. May problema talaga siguro. Yan. Finifix niya guys. Alam niyo ito guys, ginawa ni Daddy. Ano siya? Kuryente yan siya guys. Tapos ito, gumagamit din ako niyan. I-on mo lang on at saka off. Tapos hawakan mo tong dalawa na to na sa connected sa wire. Ano daw yan? Parang therapy daw yan guys na papatayin yung mga bakterya sa katawan. Ewan ko. Na-research lang niya. Tapos ginawa na siya ng ano, ng, yan, source. Yung source ng kuryente. Pero mababang voltahe lang daw yan. As mentioned dun sa kanyang na-research. So, ang niluto ko today mga lalabs is paksiw na tuna. Ulo ng tuna yan. Yung mata kitang-kita. Tapos, yung isang piraso, ayan na ako, pinarito ko kay Daddy. And then, meron siyang, charan! Salad na talong. Ayan o. Try ko. Talong yan guys. Salad na talong. Yun lang. This is rice, rice. Bahaw na rice. Bagong rice. And then kahapon yung niluto kong giniling, meron pang konti natira. And then, yung mag-anak may dalang, ayan o, binili nilang, ito ba ito? Mango. Mango from Egypt daw. Matamis siya guys. Ayan. Yan yung CPU mo doon? Yung ano? Sa computer mo?
Tatanggalin ko muna yun dahil nagsha-shutdown eh.
Papalitan mo?
Ito muna ang lalagay ko habang nire-repair ko yan.
So, papalitan muna niya guys. Yan muna. Naglaba pala ako guys. Tingnan ko. Ay, tapos na. Lagyan ko ng comfort. Sa blanket tulog. Lagyan natin ng comfort.
Alam niyo ba guys, dapat sira na itong washing machine namin kasi palaging namamatay. So na-trace ni Daddy, ang problema pala yung sensor ng tubig. So instead na automatic yung tubig guys, ginawa ni Daddy manual. Ayan, tinanggal niya yung ano ng tubig. Ayan, hindi na siya directly sa ano, na doon magstay sa parang tangke niya sa baba. Ginawa ni Daddy manual, tapos pinadaan na sa labas. Pinadaan na sa labas, ayan, diretso na dito. Yan nga lang, dito naman basang-basa palagi kaming itong daanan kapag may naglalaba. Kasi na diretso na sa ano, labas yung tubig. So simula nun guys, hindi na nag-ano yung washing machine, hindi na nagtitrip. Yung aking unang sinampay, mamaya ko na kukunin, maya-maya. Ayan, kakain muna ako guys. Kain tayo guys. Ito na yung aking ulam. Yan. Paksiw. At saka yung salad na, ano tawag dito? Talong. Kain tayo. This is my ano, lunch at saka dinner na kasi alas 5 na. So, isahan na lang. Paano kasi late ako nagising kanina? Dahil hindi na naman ako nakatulog kagabi, no? Buti na lang, weekend, kaya hinayaan na ako ni Daddy matulog. At meron namang ulam kagabi, ininit na lang daw niya. Siya na nag-ano, nag-asikaso sa sarili niya. Ganun pa rin ako dahil guys. Hindi pa rin ako na, may time talaga hindi ako nakakatulog sa gabi. <coughs> And may kape. Nagkuha na pala ako ng sausawan. Toyo, suka, at saka may sili. Yung green chili. Sausaw yung ano. Tinaluan ko ng okra. Yung paksiw.
So, ayun guys, yun lang ang ganap namin sa kahapon at araw na ito. Bye-bye! Ubusin ko muna itong pagkain ko. Bye guys! Thank you again for watching.